Ang buhay ay hindi nagkukulang na ibigay sa iyo ang iyong patas na bahagi ng mga pagsubok. May mga hamon sa literal na bawat yugto na iyong mararating o anumang tagumpay na natamo. Madalas mong naisin ang mga problemang ito na mawala sa iyong paraan upang maaari kang magpatuloy o makakuha ng sandaling iyon ng kapayapaan at masabi na ang Diyos ay nag-aalala sa iyo. Ngunit paano kung hindi ito mangyayari? Paano kung ang iyong mga problema ay mananatiling mas matagal kaysa sa inaasahan? Hihinto ka ba sa pagdarasal? Hindi, minamahal, kailangan mong magtiwala sa oras ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Malamang na sinabi sa iyo ng ilang beses na dalhin ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Hindi ba't isang napakagandang pakiramdam kapag nakikipag-usap ka sa Kanya tungkol sa ilang mga issue, at mahimalang inaayos niya ang mga ito na parang hindi pa ito umiiral noong una? O napagtanto mo na bago mo pa man ipahayag ang iyong mga hangarin, siya ay nagbigay ng mga sagot sa kanila. Masaya ka, hindi ba? Ang pagkaunawa na binibigyang pansin ng Diyos ang iyong mga hangarin at paghihirap ay nagpapasaya sa iyong puso. It builds your faith and makes you trust God more, even for small things, right? Ngunit ano ang mangyayari kapag nananalangin ka sa Diyos tungkol sa isang tiyak na pagnanais, at ang sitwasyong ito ay tila napakabigat, ngunit walang tugon mula sa Diyos? Anong ginagawa mo sa video na ito, maliliwanagan at mahihikayat kang patuloy na manalangin at magtiwala sa Diyos. Nais ko ring ipagdasal ang tungkol sa mga panahon ng pagsubok na ito kasama mo pagkatapos ng pag-uusap na ito, kaya mangyaring manatili sa akin. May mga pagkakataon sa buhay na kailangan mo ng pagbabago. Ang mga posibilidad sa mga panahong ito ay maaaring mukhang laban sa iyo, at nagtataka ka lang kung bakit ito ang iyong pagsubok sa partikular na oras ng iyong buhay. Maaaring umaasa ka pa ng isang malaking pagbabago, at kahit gaano mo pa sinubukang umunlad, tila imposible, habang patuloy kang nakakaharap sa isang dead end. Malamang na dinala mo ang mga alalahanin na ito sa Diyos at naniwala ka na babaguhin niya ang iyong katayuan, para lamang matuklasan na sa kabila ng ilang araw na pag-aayuno, pagdarasal, at paninindigan sa pamamagitan ng pananampalataya, walang nagbago. Tila ikaw ay tumatama sa isang brick wall at natutukso kang sumuko. Mahal, hindi dapat maging opsyon ang pagsuko. Maaari kang mapagod, iniisip na ikaw ay nag-iisa, lumalaban sa labanan ng mag-isa, at tumakbo sa karera ng walang sinumang magpapasaya sa iyo. Normal na masiraan ng loob at magtanong sa Diyos sa ganoong pagkakataon. Baka magtaka ka pa kung nasaan ang Diyos.
Okay lang na ganito ang pakiramdam, pero ang isang bagay na hindi mo dapat gawin ay sumuko sa iyong mga panalangin. Na ang iyong mga sagot ay hindi nalalapit ay hindi nangangahulugan na ang Diyos ay hindi na interesado sa mga gawain ng iyong buhay o na siya ay patay na. Hindi, mabuti man o masama, siya ay nananatiling Diyos, at ang huling bagay na dapat mong gawin ay huminto sa pagdarasal. Naalala mo ba ang kwento ng matyagang balo sa Lucas 18? Isipin kung siya ay sumuko ng mas maaga, mamimiss niya sana ang blessings niya. Naunawaan ito ng salmista. Hindi katakataka na sinabi niya sa mga awit 88, 1, Panginoon, Ikaw ang Diyos na nagliligtas sa akin, araw at gabi ay sumisigaw ako sa iyo. Mga minamahal, kailangan mong magtiwala sa oras ng Diyos. Kailangan mong maniwala na sasagutin ka niya sa lalong madaling panahon. Kahit na walang nakakaalam kung kailan, hindi ka maaaring tumigil sa pagdarasal. Kung ang buhay at ang mga pagsubok nito ay hindi nagbibigay sa iyo ng dahilan upang ngumiti, at ang katahimikan mula sa Diyos ay ginagawang mas komplikado ang mga bagay, mangyaring manatili. Marahil ay iniisip mo, bakit? Maaaring sinasabi mong nag-iisa ka lang dito, at walang nakakaintindi sa bigat ng iyong mga laban. Marahil lahat ng tao sa paligid mo ay kinukutya pa ang iyong Diyos at kaligtasan. Maaaring itanong mo, nasaan ang Diyos sa lahat ng aking pasakit? Mahal na anak ng Diyos, hindi ka nag-iisa sa lahat ng ito. Maaaring tahimik ang Diyos, ngunit hindi siya nawawala. Nandyan siya sa tabi mo bilang iyong kasalukuyang tulong sa oras ng problema. Baka lumuha ka pa dahil sa pressure na nararamdaman mo, sa stress mula sa panahon ng paghihintay, at sa pakiramdam ng kawalan ng magawa. Kailangan mong maunawaan na walang luhang ibinuhos mo ang hindi napansin ng iyong Ama. Tingnan ang mga awit 56, 8. Itala ang aking paghihirap, ilista ang aking mga luha sa iyong balumbon, hindi ba sila nasa iyong talaan? Naniniwala ka ba? Ang katotohanan na kayang itala ng Diyos ang bawat luha ay halos tulad ng iyong mga luha ay mahalagang mga brilyante sa Kanya. Kaya't binabantayan niya sila, tinitipon sila sa isang plorera, at iniimbak ang mga ito. Nakikita mo ba kung gaano ka kahalaga sa Diyos, kasama na ang iyong mabuti at masamang panahon? Nangangahulugan ito na hindi ka nag-iisa. Mangyaring huminga. Kasama mo ang iyong Ama. Hindi siya umalis, siya ay palaging nandyan at palaging nandyan. Ang isang katulad na sitwasyon ay maaaring nangyari bago ngayon, at nakita mong dumaan ang Diyos. Kaya ngayon, maaari kang magtaka kung bakit naiiba ang sandaling ito. Kung paanong hindi mo siya pinagdudahan sa mga nakaraang sandali, nagpakita siya sa tamang oras. Gayunpaman, magtiwala sa Kanya ngayon.
Ang iyong Ama ay maawain at laging tapat, at kahit na hindi mo ito nararamdaman ngayon, tandaan na siya ay isang kanlungan pa rin, isang kanlungan na palagi mong matatakbuhan sa bawat sandali, kasama na ngayon. Nariyan siya sa lahat ng panahon at nangako siyang hindi aalis. Ang panalangin ay isa sa mga paraan upang manatiling nakikipag-ugnayan sa Kanya, kaya huwag mong talikuran ang iyong lugar ng panalangin. Gusto kong ibalik ang iyong isip sa kwento sa Biblia tungkol sa isang babaeng nagngangalang Hana. Naaalala mo siya, tama? Oo, maaaring iba ang kanyang suliranin kaysa sa iyo, ngunit may kakaiba sa diskarte ng babaeng ito sa kanyang mga issue na gusto kong isaalang-alang at matutunan mo. Sa 1 Samuel 1:6, sa kanyang matinding paghihirap, si Hana ay nanalangin sa Panginoon na umiiyak ng mapait. Napakaraming pinagdaanan ng babaeng ito, tulad mo, at pinagtawanan siya ng kanyang kabiyak. Kapag lumakas ang pressure, ibabalik niya ito sa Panginoon. Tila hindi pinapansin ng Diyos, ngunit hindi tumigil si Hana sa pagpunta sa nag-iisang may mga sagot sa kanyang suliranin. Dapat mong matutunang patuloy na ibuhos ang sakit sa iyong kaluluwa pabalik sa Diyos sa halip na sabihin sa iba. Huwag isipin na hindi siya nakikinig ng mabuti. Binabantayan ka niya at nababagabag sa anumang dahilan ng iyong pagkabalisa. Kaya dapat kang bumalik at patuloy na ipaalam sa Kanya ang iyong mga kahilingan. Sabihin mo sa Kanya kung ano ang nararamdaman mo. Habang ginagawa mo ito, kailangan mong maunawaan na nakikinig siya, at gaano man kahirap ang mga pagsubok na ito, hindi ka nila malalampasan. Alam ng Diyos kung kailan dapat sumakay. Ang mga panahong ito ay mga panahon din kung saan ang iyong pananampalataya ay maaaring nanginginig. Maaaring nawawalan ka ng tiwala sa Diyos dahil hinaharas ka ng mga higante at pasanin na ito na iniisip na mas malaki sila. Ngunit alamin ng tiyak na hindi sila kailanman magiging mas dakila kaysa sa Diyos. Maaari niyang ibalik ang sitwasyon sa isang segundo. Kung kailangan mo ng pampatibay loob, kunin ito mula kay Abraham sa Biblia. Ipinangako ng Diyos kay Abraham ang isang anak, at iisipin ng isa na dapat itatag ng Diyos ang kanyang salita, at boom, ang kanyang asawa ay magkakaroon ng sanggol sa susunod na 9 na buwan, tama ba? Ngunit hindi, naghintay si Abraham ng 45 taon. Iyan ay hindi kahit na ang pinaka nakakatakot na bahagi ng buong kwento, ito ang katotohanang naghintay siya, nagtitiwala. Mahirap paniwalaan, tama ba? Ngunit ito ay ganap na totoo. Itinala ng Biblia sa Roma 4 oras 18 minuto, laban sa lahat ng pag-asa, si Abraham na may pag-asa ay naniwala at sa gayon ay naging ama ng maraming bansa, gaya ng sinabi sa kanya.
Maaari mo bang imbibi ito? Papayagan mo ba ang kanyang kwento na magbigay sa iyo ng ilang kaaliwan na palaging mananatili ang Diyos sa kanyang mga pangako? Pipiliin mo bang manatili, maghintay tulad ng ginawa ni Abraham, at igiit ang pananampalataya sa harap ng matitinding labanang ito? Hayaan ang iyong pananampalataya na kumilos sa Diyos ngayon. Malalampasan mo ang mahihirap na oras na ito sa pamamagitan ng maalab na pana ng pananampalataya. Maaari mo ring hawakan ang salita ng Diyos bilang isang angkla sa paghakbang sa mga sandaling ito. Maaari mong isipin ang kanyang mga salita bilang mga sulat ng pag-ibig ng pag-asa at lakas. Dapat mong pahintulutan ang kanyang mga salita na maging mga tasa ng pampatibay loob na maaari mong higop mula sa araw-araw at harapin ang mga higanteng tumitig sa iyo ng walang takot. Ang Biblia ay puno ng mga salita ng buhay na nagbibigay ng tamang dami ng puwersa na kailangan mong pagdaanan sa bawat panahon ng iyong buhay, at ito ay walang pinagkaiba. Ang salita ng Diyos ay ginawa para sa iyo at para sa panahong tulad nito. Bumangon ka ngayon at gawin ang anumang kailangan mong gawin dito. Labanan ang diablo dito, hamunin ang iyong mga bundok dito, at ipaalala rin ito sa Diyos. Ito ay dahil ang mga salitang ito ay hindi lamang mga salita. Nagdadala sila ng kapangyarihan at maaaring tumawag sa pagkakaroon ng mga bagay na hindi pa umiiral noon. Ang kapangyarihan sa mga salita ng Diyos ay maaaring bumuhay sa mga patay, kaya sabihin mo ito, at hayaang manginig ang dyablo sa iyong kapangahasan. Ngunit mayroon kang papel na dapat gampanan, habang ginagamit ang mga salitang ito upang ilipat ang kamay ng Diyos sa iyong sitwasyon at maisakatuparan ang iyong ninanais na pagbabago. Dapat mong isara ang pinto ng pagdududa at kawalan ng pananampalataya at gumugol ng mas maraming oras sa salita. Habang ginagawa mo ito, malalaman mo kung ano ang kanyang sinabi tungkol sa partikular na hamon na iyong pinagdadaanan. Gayon din, maniwala sa lahat ng sinasabi sa iyo ng Panginoon mula sa kanyang salita. Bakit? Dahil hinding-hindi ito mabibigo. Ang ibig sabihin nito ay anuman ang sinabi ng Diyos tungkol sa iyo, dapat niyang isakatuparan, at maaari mong panghawakan iyon. Sinabi niya sa Isaias 55:11, "Gayon ang aking salita na lumalabas sa aking bibig, hindi ito babalik sa akin na walang kabuluhan, kundi isasakatuparan kung ano ang aking ninanais at makamit ang layunin kung saan ko ito ipinadala." Huwag kalimutan ang makapangyarihang talatang ito.
Mga minamahal, nariyan ang Diyos sa piling mo at hindi ka iiwan dahil mahal ka niya. Dapat mong laging tandaan ito anumang oras na may bagyo. Sabihin sa hamon na iyon na mayroon kang Diyos na ang mga intensyon para sa iyo ay higit sa anumang pinagdadaanan mo. Gayunpaman, habang naghihintay ka sa Kanya nang may pananampalataya, kailangan mong mag-ingat sa mga salita na iyong binibigkas. Makapangyarihan sila, maging ito ay positibo o negatibo. Maaaring baguhin at baguhin ng iyong mga salita ang anumang kailangan mong baguhin. Maniniwala ka ba na hawak mo ang gayong kapangyarihan? Ang isa pang kamanghamanghang bagay ay ang katotohanan na pinarangalan ng Diyos ang mga salita na iyong binibigkas. Hindi ba ito mahusay? Oo, alam ko na maaaring mahirap magsalita ng mga positibong salita sa isang nakakahiya at desperado na sitwasyon. Gayunpaman, magpatuloy sa pagsasalita at magsisimula kang mapagtanto na ang iyong mga salita ay umaakit ng tamang enerhiya sa iyong kapaligiran. At ang ginagawa nito ay binabago ang status quo upang magmukhang kung ano ang tawag mo rito. Hawak mo ang susi sa pagbabagong hinahanap mo, kaya dapat mong linangin ang ugali na sabihin ang gusto mong makita at hindi ang nakikita mo. Ipagpatuloy ang pagsasalita ng mga salitang ito hanggang sa wakas ay mabago mo ang iyong katotohanan sa kung ano ang gusto mo. Habang nagpapatuloy ka sa pagsasabi ng salita ng Diyos sa hamon na iyon, ang mangyayari ay nakukuha mo ang atensyon ng Diyos, at iyon ay inilalagay mo ang kanyang integridad at lahat ng kanyang pinaninindigan sa linya ng buhay. Wala siyang pagpipilian kundi ang bumangon sa iyong pabor. Ang iyong bahagi ay magsalita ng may pananampalataya at hayaan ang Diyos na kumilos at gawin ang kanyang bahagi sa iyong kwento. Ang isa pang bagay na makatutulong sa iyo sa pagharap sa mga panahong ito ay ang mapalibutan ng mga tamang tao, lalo na ang mga nasa pananampalataya. Hindi mo maaaring maliitin ang regalo ng mga tao na inilagay ng Diyos sa iyong buhay. Bakit? Ang dahilan ay na halos hindi mo masusukat ang panahon ng paghihintay na ito ng mag-isa. Kailangan mo ng ibang mga Kristiyano na kayang hawakan ang iyong mga kamay, umiyak kasama mo, manalangin kasama mo, at magtiwala sa iyo. Ang mga taong ito ay makikinig sa iyo at magagawang tumayo sa loob ng yugto ng iyong pinagdadaanan. Hikayatin ka nilang humarap sa Diyos sa lahat ng oras na iyon sa organisadong mga komunidad ng panalangin, mga sandali ng pagsamba, at simbahan sa linggo. Ang mga aktibidad na ito sa mga support group na ito ay nakakatulong sa iyong pananampalataya at panatilihin kang lumalaban sa lahat ng pagsubok. Alam mo ba kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol sa pagpapakita sa kapulungan ng ibang mga kapatid?
Sa tuwing humaharap ka sa Kanya, lagi siyang nagbibigay ng hindi maisip na lakas mula sa itaas. Dapat mong laging malaman na kahit na kaya mo itong mag-isa, may mga taong handang hawakan ang iyong kamay at lakad kasama mo sa mga sandaling ito. Kailangan mong hanapin sila at buksan ang iyong puso at payagan silang gabayan ka sa yugtong ito. Magkasama, akitin mo ang kapangyarihan ng Diyos. Maraming tao ang dumaan sa mga katulad o mas matinding kaganapan kaysa sa iyong pinagdadaanan at nagtagumpay sila. Maaaring tumagal ito, ngunit lumabas sila at nagkaroon ng mga patotoo bilang katibayan ng nagliligtas na kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang kakayahang magpakita kung maniniwala ka lang at mananatili hanggang sa makita mo ang pagbabagong iyon. Dapat kang magsimulang maaliw sa katotohanan na ang mga panahong ito ay bahagi ng buhay, at kahit na ang mga anak ng Diyos ay nasusubok kung minsan. Ngunit ang mabuting balita ay hindi hahayaan ng Diyos na magwakas ito sa paraang hindi luluwalhatiin ang kanyang layunin sa iyong buhay. Madadaanan mo ang season na ito, at lalabas ka na hindi lamang ng isang patotoo, kundi maluwalhating patotoo. Ikaw ay nakikiusap na maging matatag at hindi matitinag. Darating ang iyong sagot. Hinihimok ko kayong maghintay at makita ang tagumpay na gusto ninyo. Pwede bang kausapin na lang natin ang Diyos ngayon? Dahil naniniwala akong nakikinig siya. Ama, salamat sa palagi mong pagpapatunay na tapat. Ang pag-iisip na ipinakita mo hanggang sa sandaling ito ng aking buhay ay hindi maisip, at ako ay lubos na nagpapasalamat dahil ikaw ay isang mapagmahal na Ama. Salamat sa pagiging sinadya mo tungkol sa akin, at hawak mo ako sa iyong mga bisig. Ama, natuto na ako at batid ko na ngayon na mabuti ang layunin mo para sa akin, at hindi mo napapansin ang aking mga paghihirap. Alam ko na ikaw ay kasama ko sa bawat panahon, sa mga masasaya at hindi masayang sandali. Ama, mahina ako. Hindi ko kayang hawakan ang problemang ito ng mag-isa. Kinikilala ko na hindi ko ito magagawa sa aking sarili, at kailangan kong tulungan mo ako. Diyos, ipadala sa akin ang banal na Espiritu. Kailangan ko siya upang mahanap ang lakas na kailangan ko upang malampasan ang mga bagyong ito, malampasan ang mga ito. Panginoong Hesus, naniniwala ako na iniligtas mo ako, at ibinalik mo ako sa lahat ng kabutihang dulot ng kaligtasan, at habang sinubukan ng mga pagsubok na ito na sabihin sa akin ang ibang paraan, tulungan mo akong makahanap ng aliw sa iyong mga salita. Tulungan akong gumugol ng oras sa iyo at magkaroon ng ginhawa at mukha para sa yugtong ito ng aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang bumuo ng pananampalataya.
Tulungan mo akong magtiwala. Liwanagin mo akong maunawaan na ang paniniwala sa iyo ay nangangahulugan ng paghihintay ng walang takot at paghihintay mula sa isang paninindigan ng pag-asa at tagumpay. Bigyan mo ako ng biyaya na maunawaan na lagi kang darating para sa akin, at ang sandaling ito ay hindi magiging iba sa mga nakaraang panahon na ipinakita mo ang iyong katapatan. Tulungan mo akong tumayong mabangis sa pananampalataya, lalo na kapag ang mga unos ay umuusad ng higit kaysa karaniwan, at palakasin mo akong lumakad sa mga tubig na ito habang ako ay lumalapit sa iyo. Tulungan akong panatilihin ang aking tingin sa iyo, Ama sa Langit. Tulungan mo akong makahanap ng kanlungan sa iyo. Tulungan mo rin akong lumago sa pananampalataya. Mangyaring pasiglahin ako sa pamamagitan ng iyong salita, at panindigan ako habang naghihintay ako sa iyo. Tulungan mo akong mas mahalin ka sa mabuti at masamang panahon. Ama, humihiling din ako sa ngalan ng iba pang katulad ko na dumaranas ng mahihirap na oras. Tulad ng panalangin ni Job para sa kanyang mga kaibigan, namamagitan ako para sa kanila at nananalangin na palakasin mo sila. Yakapin at yakapin sila sa iyong pagmamahal at panatilihin sila sa iyong init. Hayaan silang makahanap ng aliw sa iyo at tulungan ang kanilang pananampalataya. Haring Jesus, mula ngayon, pinili kong manindigan sa iyong katotohanan, at ako'y naninindigan sa pananampalataya. Sa makatuwid, nagsasalita ako sa bawat bundok sa harap ko na ngayon ay nagmamarka ng iyong katapusan. Ako ay nanalo. Hindi na ako isang may utang kundi isang tagapagbigay sa mga bansa. Araw-araw akong magsasaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Sigurado ako na nasa mas magandang posisyon ka ngayon. Binabati kita. Mabuting i-like at i-share. Maaari ka ring mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa.